Kung may isang pangalan sa politika na laging may dalang bigat, intriga at tanong, isa na doon si Imee Marcos. Sa ngayon, sunod-sunod ang kontrobersyang ibinabato sa kanya. Mula sa mga isyung political strategies, mga statement na agad nagvi-viral, at hanggang sa mga alegasyong matagal nang nakakabit sa pangalan ng pamilya nila. Kaya bago natin himayin ang mga pinakabago niyang issue, sino nga ba talaga si Imee kapag hindi nakatali ang kwento niya sa apelyidong Marcos? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Balikan muna natin ang pinakaugat ng lahat. Si Maria Imelda Josefa Remedios Marcos, o mas kilala nating Imee Marcos, ay ipinanganak noong Nobyembre 12, 1955 sa Mandaluyong. Lumaki siya sa panahon na ang pamilya nila ay nasa tuktok ng kapangyarihan. Ang pagiging anak ng Pangulo ay hindi simpleng status. Araw-araw niyang nakikita ang galaw ng gobyerno, ang impluensya, ang pagsikat at ang bigat ng responsibilidad. Pero kasabay nito, bata pa lang daw siya ay nasanay na rin siya sa buhay na sinusundan ng kritisismo, pagdududa at malalaking expectations. Habang lumalaki siya, naging bahagi na ng narrative niya ang pagiging aktibo sa kultura at sining. Madalas din siyang makita noon sa mga proyektong pangkabataan ng gobyerno. Pero habang tumatanda si Imee, mas naging malinaw na ang direksyon niya ay politika. Marami namang nagsasabi na halos wala siyang pagpipilian. Kapag ikaw ay kabilang sa isang political family, kadalasan ay parang may naka-assign na landas para sa iyo. Pero ang tunay na pagkatao niya ay mas nagiging komplikado kapag tinitignan natin ang mga kontrobersya na dumidikit sa kanya ngayon. Maraming netizens ang curious, lalo na kung bakit palagi siyang nauugnay sa mga isyong may kinalaman sa historical revisionism, mga debate tungkol sa martial law, at ang iba't ibang tanong tungkol sa educational background niya. Naging matunog dati ang gulo tungkol sa kanyang sinasabing pag-aaral sa Princeton at UP Law, kung saan maraming netizens ang humihingi ng klarong sagot. May ilan namang nagsasabi na dapat mag-focus ang tao sa trabaho niya bilang senador, habang ang iba ay hindi matanggap na hanggang ngayon ay hindi pa malinaw ang ilang bahagi ng kanyang past. Sa kabila nito, hindi maikakaila na mahusay si Imee sa pag-connect sa masa. Kung mapapansin, malakas ang presence niya sa social media. Mahilig siyang mag-post ng light content, mga throwback, mga simpleng everyday moments na parang gusto niyang ipakita sa publiko na normal din siyang tao. Ito ang nagiging dahilan kung bakit nahahati ang opinyon ng mga Pilipino tungkol sa kanya.
May mga natuwa dahil nakikita nila ang side nito na mas approachable at less formal kumpara sa ibang politiko. Pero may iba naman na nagsasabing ginagamit lang niya ito para pagandahin ang imahe niya. Ang mas interesting dito, habang lumalakas ang online influence niya, ay mas sumisidhi rin ang mga alegasyon at pagbatikos sa kanya. Maraming nagsasabi na iba daw ang ipinapakita niya sa social media kumpara sa tunay na pagkatao niya. Kaya kung minsan, ang mga tao ay nagtataka na rin kung sino ba talaga ang totoong Imee. Iyong nakangiti nga ba sa vlogs at edited photos o iyong leader na mabilis sumagot sa kontrobersya pero bihirang magbigay ng malalim na paliwanag? Ngayong bahagi, tutukan naman natin ang kasalukuyang kontrobersya at ang relasyon ni Imee Marcos kay President Bongbong, isang kwento na patok sa politika ngayon. Simula pa lang ng 2025, malinaw na may lamat sa pagitan ng magkapatid. Inamin ni Imee mismo na matagal na silang hindi nag-uusap ng kanyang kapatid. Sinabi niya sa isang forum na hindi na sila nag-uusap at matagal na itong ganito. Ayon sa kanya, maraming tao sa paligid ni Bongbong ang humaharang para hindi sila makipag-ugnayan. Isa sa mga dahilan ng hidwaan ay ang pagkilos ni Imee laban sa administrasyon ng kanyang kapatid. Noong Marso 2025, iniwan niya ang alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang senatorial slate na sinusuportahan ni Bongbong Anya, may mga aksyon ng gobyerno na taliwas sa kanyang mga paniniwala at prinsipyo. Sa Senado, pinangunahan niya ang imbestigasyon tungkol sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at tinuligsa ang proseso bilang may mga paglabag sa batas. Mas naging matindi pa ang kontrobersya nang sabihin ni Imee sa isang rally ng Iglesia ni Cristo na matagal na raw niyang alam ang umano'y paggamit ng droga ni Bongbong. Ayon sa kanya, mula pagkabata pa raw ay may problema na ito at lumala nang magpakasal si Bongbong kay First Lady Liza Araneta Marcos na umano'y kasabwat din sa paggamit ng bawal na droga. Ipinahayag din ni Imee ang kanyang pangamba na hindi lang politika ang nakataya kundi pati ang kalusugan ng kanilang pamilya. Hindi nagtagal, tumugon ang pamilya Marcos. Sinabi ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro na walang basehan ang mga paratang ni Imee at tinanong kung bakit ngayon lamang ito isinisiwalat kung matagal na raw nilang alam ang sinasabing problema. Ayon sa kampo ni Bongbong, nagnegatibo siya sa drug test noong 2021 bago pa man tumakbo sa pagkapangulo. Hindi rin nagpahuli ang anak ni Bongbong, si Sandro Marcos. Tinawag niya ang pahayag ni Imee na isang web of lies.
Aniya, hindi ito makakatulong sa bayan kundi para lamang sa sariling politikal ambisyon. Sa kabila ng matinding batikos mula sa palasyo, may ilan sa publiko na nagtatanong kung bakit ngayon lamang sinabi ni Imee ang mga alegasyon kung matagal na raw niya itong alam. May nagsasabi na may iba-ibang motibo at may mga kritiko naman na tinatanong kung ang pag-alis niya sa alyansa ay bahagi na ng mas malaking plano para sa kanyang sariling ambisyon. Mahalagang tandaan din na ayon sa isang political strategist, ang pagiging neutral ni Imee sa alitan ni Bongbong at ni Vice President Sara Duterte ay nagdulot ng problema para sa kanya. Para sa marami, ang ginawa ni Imee na umalis sa slate ng kapatid at mag-imbestiga ay parang malinaw na mensahe na hindi na siya susunod lang sa agos ng kapangyarihan, kundi may sarili na siyang landas. Ngunit sa harap ng lahat ng ito, mahalagang itanong kung ano ba talaga ang paniniwala ni Imee Marcos. Totoo ba na laban niya ito para sa katotohanan at katarungan o bahagi na niya ito ng mas komplikadong political strategy na may personal na sukat? Habang tumitindi ang tensyon, hindi natin maiiwasan ang katotohanan na ang alitan nila ni Bongbong ay hindi lang usapang pamilya. Ito ay may malalim rin na epekto sa politika. Sa ganitong konteksto, si Imee ay hindi na simpleng kapatid ng presidente, kundi isang aktor na pwedeng maging susi sa pagbabago o sa bagong yugto ng intriga. Ngayon, balikan natin ang iba pang kontrobersya na bumabalot kay Imee Marcos at nagpapakita ng kanyang komplikadong imahe sa politika. Isa naman sa matagal ng pinagtatalunan kay Imee ay ang kanyang edukasyon. Matagal nang tinatanong ng publiko kung natapos ba talaga niya ang Princeton, gaya ng madalas niyang ibinabahagi. Ayon sa mga tala, tumigil siya sa Princeton noong 1979 at hindi raw nagtapos ng degree. May mga nagsasabi rin na ang suporta sa kanyang pag-aaral noon ay mula sa pera ng gobyerno na nagdulot ng usap-usapan tungkol sa kanyang kredibilidad. Sa UP College of Law naman, may report na ang titulong cum laude na ipinahayag niya ay hindi tugma sa opisyal na tala ng paaralan, kaya patuloy pa rin ang debate sa publiko. Bukod sa akademya, may iba pang kontrobersyal na usapin tungkol sa kanyang record bilang politiko sa Ilocos Norte. Noong panahon na siya ay gobernador, nagkaroon ng investigasyon tungkol sa alleged misuse ng Tobacco Excise Tax Fund ng probinsya.
Ang pondo na hindi malinaw kung saan napunta ay nagdulot ng seryosong tanong tungkol sa integridad niya sa harap ng pampublikong serbisyo. May punto rin si Imee tungkol sa national budget. Ayon sa kanya, ang 2025 budget ay puno ng maling entries at korupsyon, lalo na sa mga proyekto para sa flood control. Habang pinupuna niya ang mga kasama niyang senador sa paglagda rito, may ilan naman na nagtatanong kung ang laban niya sa isyu ng budget ay tunay na para sa bayan o bahagi lang ng mas malalim na politikal na estratehiya. Hindi rin mawawala ang pinakabagong kontrobersya tungkol sa kanyang kapatid, si Pangulong Bongbong Marcos. Sa isang rally ng Iglesia ni Cristo, sinabi ni Imee na matagal na raw niyang alam ang umano'y paggamit ng ilegal na droga ng presidente at ng unang pamilya. Ayon sa kanya, pati ang asawa at mga anak ay kasangkot at ang problema raw ay nagtulak sa maling desisyon at posibleng korupsyon sa gobyerno. Tumugon naman ang Malacañang at tinawag ang pahayag ni Imee bilang desperadong hakbang. Sinabi nila na walang ebidensya si Imee at ginamit lamang ang issue para siraan ang administrasyon. Idinagdag pa ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro na bakit ngayon lamang ibinubunyag ang bagay na matagal nang alam. Tumugon rin si Sandro Marcos, anak ng Pangulo, sa pahayag ni Imee. Tinawag niya itong walang basehan at isang web of lies para palakasin ang sariling politikal na ambisyon. Aniya, hindi ito makakatulong sa bayan at mas magpapalalim lamang sa hidwaan sa pamilya at sa politika ng bansa. Kapag pinagsama-sama ang lahat ng kontrobersya niya mula edukasyon, pondo ng bayan at mga pasaring tungkol sa droga, dito lumilitaw ang imahe ni Imee bilang politiko na kumikilos ng may estratehiya at may sariling landas, ngunit kasabay nito ay may tanong rin tungkol sa kredibilidad at motibasyon niya. Sa dulo, ang tanong ay hindi lang kung ano ang sinasabi ni Imee, kundi kung bakit niya ito sinasabi. Laban niya ba ito para sa katotohanan o bahagi lang ng mas malaking politikal na laro? At higit sa lahat, hanggang kailan kaya tatanggapin ng publiko ang kanyang mga pahayag bilang isang babala? Ikaw, naniniwala ka ba sa mga paratang na sinasabi niya sa ating presidente? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.